Kagigising ko lang, <laughs> pag-check ko. Yung Eden Katakutan na, nag-alias Eden Katakutan. Lalaki yan eh. Kaaway yan. Kaya nang bas papansin. Tingnan yung comment, oh. Cute na cute nga ako sa ilong ko eh. Mas okay-okay naman ang ilong ko kaysa sa kay Duterte. <laughs> Di ba? Kaya bakit ako, ano, ay, ito yung gift ni Lord sa akin, ni Ama. Bigay sa akin ni Ama. Ba't ako magpapaka-stress sa yung ano, eh, physical na yung ano mo eh. Pinanglait mo sa akin, physical. Alam mo ang physical, ito binigay na ni Amang nasa langit. Kapag once na nilait mong ganun, sobra ang balik sa'yo ng Diyos. Parurusahan ka. Kaya matakot kang manlait ng tao, lalo na kapag physical. Kasi hindi natin bigay ito eh. Hindi natin ito ginawa eh. Ang Diyos ang may gawain yan. Kaya matakot ka at babalik sa'yo ng 100 beses ang panglalait mo. Tandaan mo yan. Yun nga ang ano eh, nang-away sa akin, buong pamilya ngayon, kakasakit eh. Kaya ano, kaya huwag matakot ka.